Sa Pilipinas, ituboy bandila sa daugan aron klampusan sa tanan. Hari ug reyna sa kalangitan, ikaw among akalaran.
Eh, kanta day.
Kanta.
Kanta, kanta.
Sige, kanta na.
Itat-ak man ang mga luha sa akong mga mata. Timaan sa dako nakong gugma. Tungod pagbasol, tungod ako natawo sa kalibutan sa sala. Ug didto sa akong katulogon, ning agos sa akong panumduman. Ug hari ug reyna sa kalangitan, ikaw among alagaran.
Nasod kong gimahal, Pilipinas ang pangalan, ikaw ang among ginikanan sa tanang tagik sa kasaysayan. Limbungan ka man sa maluibon nga mga katawhan, ikaw ang mudaog sa natad sa pakig-asdan. O harapi, andito na, andito na kami, lumalaban, lumalaban sa lupa nating sinilangan at ipaglaban hanggang sa katapusan. Andito na kami, o harapi kaming iyong mga buhay na bayani. Tayo ang tatayo sa lupang sinilangan at ipaglaban hanggang sa katapusan. O harapin, gabayan mo kami, kaming iyong mga buhay na bayani. Kay ganda naman kung pagmasdan ang makikita dito sa silangan. Nagniningning ngayon, daw ginto ng Sambayanan na siyang pinangarap sa matagal na panahon. O Master P, gabayan mo kami, kaming iyong mga buhay na bayani. O Rapi, gabayan mo kami, kaming iyong mga buhay na bayani.